Mayor Rida Robes, Bishop Dennis C. Villarojo, Eileen Punsalan Ignacio, Rosana Emmanuel J. Isidro, Nina Perez, Henner Melody de Belen, Board Member Efren Bartolome, Dr. Virgil, Dr. Angelita Frando. Para sa kaligtasan ng mga sumusunod at kanilang pamilya, mga kasapi ng Knights of Columbus, Santo Cristo Council 17873 at Holy Child Council 6737 Bustos at ng Catholic Women's League ng Santo Cristo at ng Bikarya ng San Jose, Called to Love and Holiness Family at Dubai 2000 Hail Mary Prayer Groups, Couples for Christ Community, Prex Family, El Shaddai at Soldiers of Christ Communities. Para sa kagalingan ni Maria Lourdes Bautista Francia, Rupert Ramirez, Carlito Lazaro, Harold Canary, Edsel Gabriel Sarao, Marcina Martinez, Teodorico Jr., Euprosina, Milagros, Maricar San Diego, Randy Akangan, Arvin Herbacio, Bernadette Hoson, Angel Mateo, Esther De Castro, Milet Ocon at Lucilita Bautista. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Ernesto, Charlene, Demetria, Irma, Severiano, Aniseta, Maxima, Eleuterio, Rodolfo, Florencio, Romeo, Librada, Maximo, Benelito, Ricardo, Riza, John Lloyd, Jeffrey, Ariel, Nelia, Judeline, George, Vicky, Marcelino, Maluni, Pilar, Ursesio, Susana, Igmedio, Guillermo, Teodorico, Modesto, Lucila, Elijah, Emilia, Napoleon, Dolores, Florentina, Feliciano, Edilberto, Agrifina, Celeste, Gerald, Donato, Roberto, Pacifico, Erlinda, Josefa, Josefina, Ignacio, Felixberto, Camilo, Victorio, Zenaida, Antonio, Agustina, Juanita, Victoria, Policarpio, Chofila, Chodora, Carlo, Jose, Ruperto, Edgardo, Celso, Ricardo, Chodorico, Renerio, Roy Isagani, Aniano, Consolacion, Patricio, Rowena, Teresita, Simeon, Corazon, Felisa, Enrique, Manding, Joseph, Jesus, Francisca, Felix, Senencio, Brigida, Gloria, Cesario, Wenceslao, Vidasto, Josefa, Peter, Concepcion, Mario, Fernan, Victor, Geraldo, Reynald, Dioscoro, Elenita, Jose, Antonio, Perfecto, Felipe, Florina, Gea, Celi, David, Arnel, Maria, Stephen, Marcelina, Conrado, Dolores, Evelyn, Julio, Rolando, Maria, Rosalinda, Aida, Julia, Lucio, Flor, Erlinda, Agatona, Mauricia, Roger, Dino Boy, Oscar, Anastasia, Maria Lourdes, Bienvenido, Diogracia, Rene, Crisel, Romeo, Consolacion, Pablo, Macario, Manfredo, Asuncion, Bernarda, Francisco, Bienvenido, Mario, Santiago, Vilma, Purita, Elijah, Elson Eric, Juan, Alberto, Tito, Hilda, Lorero, Leonora, Cornelio, Severino, Wilbert, Esmeralda, Ernesto, Robert, Elisa, Rangerin, Tomas Carl, Pedro, Rosario, Angel, Telesporo, Miguela, Jetty, Presentacion, Marta, Bonifacio, Emerson, Winifred, Arian Joy, Francisco, Adrian John, Maria Teresa, Jaime Alexis, Hermenegilda, Francisca, Cayetano, Lucita, Noemi, Wardarica, Jesrelita, Ricardo, Alfredo, Maura, Rolando, Cardinal Ricardo, Celedonia, Hector, Roman, Damaso, Bibiana, Nicolas, Andres, Antonio, Gil, Nelson, Justine, Adriano, Sila, Predic, Lucila, Mengay, Isabela, Raquel, Brian Angelo, Panoy, Leticia, Dean, Quirino, Maricel, Evelyn, Poloy, Rodrigo, Fritzy. Lahat ng mga namayapang lektor ng Diocese ng Malolos, mga kaluluwa sa Purgatorio, at lahat ng mga ipinagdarasal ayon sa intensyon ng Parokya ng Santo Cristo. Tema ng taon, Kamanglalakbay ng Pag-asa, Misyonero ng Pananampalataya. Tema ng buwan, Puno ng Pag-asa, sama-sama tayong maghintay at maghanda sa pagdating ng Panginoon. Atin pong ipinagdiriwang ngayon ang dakilang kapistahan ng kalinis-linisang paglilihi sa Mahal na Birheng Maria, araw ng pasasalamat. Matuwa ka, Maria, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos, sumasa iyo ang Panginoon. Kaisa ng Mahal na Birheng Maria, ang tala ng pag-asa, hintayin ang pagdating ni Kristo, ang tunay na liwanag. Itinuturo sa liturhiya, mula pa noong ika-8 siglo, ipinagdiriwang na sa silangan ang kapistahan ng paglilihi ni Santa Ana kay Maria. Noong ika-9 na siglo, ito ay ipinagdiriwang din sa Italia at noong 1854 matapos na taon, matapos ang mahabang panahon, ipinahayag ni Papa Pio ika-9 ang dogma ng kalinis-linisang paglilihi sa Mahal na Birheng Maria. Itinuturo ng simbahan, si Kristo Kristo ang tunay na liwanag, ang araw na sumikat sa ibabaw ng mga anino ng kasaysayan. Subalit para maabot, siya'y kailangan din natin Ng mga liwanag na malapit mga taong itinatanglaw ang kanilang liwanag para gabayan tayo. Sino pa kaya ang hihigit kay Maria ang tala ng pag-asa para sa atin? Sa kanyang pagtugon ng oo, binuksan niya ang pintuan ng daigdig sa Diyos. Naging buhay siyang kaba ng tipan, kung saan ang Diyos ay nagkatawang tao at nakipanayam sa atin.